Among all of the transformations you've done so far, can you give us a glimpse ng experience o ano yung dapat abangan? Si ano, si Jarlo.
Ah, ano po, ah, syempre yung ano po, ah, <laughs> kasiyahan namin sa episodes, yun definitely kailangan po abangan. Pero sa transformation, individual ba dapat? As in yung sa akin?
Mm-hmm. Mga personal experiences, mga may kinatakutan ka ba sa iyong ginawa?
Ah, siguro yung pinaka kaabang-abang po is pag nalagyan na kami nung ano, prosthetic. Kasi talagang nagtra-transform kami.
Yes.
And bilang ako po yung pinaka-veterano sa aming lahat.
Wah.
<laughs> Joke lang po. Dahil sobrang bago po ako, talagang lahat po nung uh, experience ko from start to end ng taping, talagang ano siya sa akin, napaka-exciting.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ayan. Pero yung prosthetic talaga yung pinaka, I think, kailangan yung abangan lahat.
Tsaka naaalala ko yung itsura ni Jarlo habang nilalagyan siya nung kanyang bald cap. Nasasaktan ka.
Ah, yes, yes.
Di ba?
Opo. Pag nahihila dito.
Oo.
Ah.
Tiis para sa kompetisyon.
Yes, of course.
Oo. Si Jason.
Ako agree, yung ano talaga, yung transformation talaga, kailangan abangan ng mga tao kasi yung mga ibinigay sa amin ng mga icons, halo-halo talaga. May mga iba na medyo similar dun sa ano namin, style namin sa pagkanta, pero may mga iba na talagang opposite. As in, ibang-iba talaga na na-challenge talaga kami as mga performers na paano ba namin gaga- gagawin tong icon na to kasi talagang ibang-iba sa style namin eh. Tapos marami kaming iisipin pag nag-perform kami, yung boses kailangan magaya namin, yung mga movements, kung paano kami gagalaw, kung paano ka, paano kami mag ano, mag, paano kami kakanta, paano yung mga nuances namin. Hindi lang kasi siya basta gaya lang ng boses eh. Talagang i-ano namin eh. I- i-imbibe talaga namin.
Emulate.
Emulate talaga yung ano, yung icon.
Oo.
So yun ang kailangan talaga nilang abangan. Eh, very, very exciting. Kahit kami mismo, nag-aano kami, na-excite kami kung paano matatransform yung mga kasama namin. So, sino ka? Sino ka next week? Tapos, pag nakita namin to, talagang ibang-iba. Talagang nagugulat kami pag nakita namin yung final transformation.
At speaking of gulat, trending tayo, number nine sa Twitter, sa dating X.
Yes!
Thank you so much.
Yes!
Hashtag nyo yan ha. Hashtag Y F S F MediaCon.
Trending.
Ayan. Si Kuya Pepe, ano yung mga pwede mong i-tease na medyo nahirapan ka or experience mo na napahappy ka?
Hindi naman masyadong nahirapan, pero for example, yung sa prosthetics, magaling kasi yung mga nilalagay na peking buhok, kunwari pag bigote, balbas.
Mm-hmm.
Nilalagyan kami ng mga peking bigote at balbas.
Pulido.
As in, first strand talaga.
Mm-hmm.
First strand nilalagay sa amin. Tapos minsan nakakatulog ka na dahil nakaka-relax eh. Tapos magigising ka kasi parang may naramdaman kang dumapo sa'yo, akala mo langaw. Tapos ga- magaganon ka, Tapos buhok pala, tapos ano siya, na- nakakain ko. Nakakain ko yung bigote at balbas. Parang ano, ha? Oo, ulitin uli kasi nakain ko eh.
Ulit.
Oo. Tapos para siyang ano, actually totoong buhok siya.
Mm.
Oh, so hindi naman masyadong hassle.
Gal- galing saan?
Ha?
Ay, saan galing yung buhok?
And di ba yung mga maliliit na buhok na makakapal, alam mo na kung saan galing yun.
Ah, hindi sa taas, definitely.
Malinis yun.
Ha?
Malinis, malinis.
Hindi sa taas, definitely.
Malinis, sinapo naman yun. Sinapo naman yun.
Oo, malinis.
Oo. Yun lang, yun lang yung mga ganun bagay. Pero ang ganda katulad ng sinasabi ni Jason, ang laking tulong na ang gagaling ng prosthetics and makeup team namin.
Mm-hmm.
Kasi pagkatapos ng transformation, yung makeup and prosthetics nakapatong na sa amin.
Mm-hmm.
Feeling talaga namin kami yung artist na ginagaya namin eh.
Mm-hmm.
Oh.
Todo na.
Yes.
Oo. Ito naman, si ano, ang ating Janiel, ang ating u, ano, kaisa-isang duo sa kompetisyon. Anong pwede nyo i-tease para sa mga Janiels dyan?
Um, may gusto na lang akong i-share po yung ah, isang sinabi ni, ni sa Coach Noy na ang galing lang kasi pag once nasa stage ka na, pag once made up ka na, like ah, ginaya mo na talaga all the damit, prosthetics, makeup, buhok, parang parang ma- magic na yung mangyayari na magagaya, parang sasanib na talaga yung icon sa'yo.
Yes. Tama, tama.
Ayun po. So hindi mo din masabi na, oh, oo nga, parang ang galing, ang galing.
Ang galing.
Magic nga, magical, magic.
Galing lalo na yung buhok natin, no?
Magic siya.
Opo.
Ay, speaking of buhok, abangan niyo yung kay J M sa first niyang gagayahin.
First episode.
Ako, kabang-abang yun.
Yun, fa- magi- ma- favorite ko yun. Feeling ko magiging favorite
Saksi din ako dyan.
The best hair.
din nilang lahat. Favorite niyo.
Ah, may question lang ako. J M, sinabi mo
Yes, kuya.
Po, kuya.
pag nagka-prosthetics ka na, para na i-invite pumapasok sa pagkatao mo.
Opo. Yes.
Ganun ba yung lahat? Ga, tama ba?
Oo, may ganun, may ganun eh.
Yes.
Ba't si Rufa Mae? Iba, <laughs> iba yung dating eh.
Ay, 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 kinay.
Huwag mo i-spoil, kuya!
Hindi, natutuwa ako kasi nung pumasok kay Rufa Mae yung karakter, pagpasok namin ko si Jong, nalagpasan namin siya, hindi namin siya nakilala.
That,
Sa sobrang, sino ba yung kinakain niya ng karakter? Si Rufa Mae pala yun. Nadaanan namin talaga eh.
alam niyo, oo, nadapa ako, nadapa.
Tumagos.
Yun, hindi ko makakalimutan.
Si
Dami ko napagdaanan sa first episode.
Nung unang araw.
si Ru
Parang sabi ko, ano ba ito? Extra challenge yata yung pinasok ko.
si Rufa Mae lang, si Rufa Mae lang ang performer na tumanggi sa prosthetic.
Nadapa, na walang tinamaan.
<laughs> Sabi niya, hindi ko kailangan yan.
Na walang tinamaan tono.
Hindi ko kainya, kailangan yan.
Yes.
Kamukha ko na.
Ayun na, oo, hindi na.
Oo.
Tapos, siya rin yung unang, ah, performer, nagreklamo agad pagka ano,
Oh.
Bakit? Ano sabi?
nakita niya. Nadapa ako! <laughs> Pero professional, tinuloy yung performance.
Totoo.
Yeah.
Riot! Riot talaga yung banter.
Ah, nasa, nandun ka eh. Oo, nandun ka, di ba?
Oo. Andun ako, piping saksi ako, Ate Peachy. Tinuturuan ka pa ni Akira kung paano gawin yung sayaw ng icon mo.
Oo nga. Ayun, ay, si Akira pala.
Oo, tulungan.
See you sa October four.
Wow, manonood ka ng concert.
Nandiyan yung anak ko, hello Athena.
Hi, Athena! Nakita ko siya kanina. Ayun. Oo. Si Mariel, baka may pwede kang i-tease para sa ating mga ka-familiars dyan.
Baka.
Actually, nabanggit ni J M, yun nga po yung parang sumasapi. Tapos, isa sa, kasi po, di ba kami lang ni J M yung kaisa-isang duo for this season.
Hmm?
So, isa sa mga inaabangan ko, yung transformation niya. Kasi, <laughs> kasi lagi kaming, lagi kami pong ano eh, di ba, pag
Oh. So, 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 so.
Ano?
magpe-perform, laging straight singing, laging ano, laging maayos, presentable.
Oo. Oh.
Pero kasi, the first episode po, pagpasok niya sa dressing room ko, <laughs> grabe yung tawa ko.
Oh. Oh.
Ang haba ng tawa ko, ang lakas-lakas.
Natawa ka?
Tapos sabi niya, ay wow. <laughs> Sabi niya.
Ah!
Tapos sabi niya, sige, ubusin mo na lahat ng tawa mo para mamaya wala na tayong tawa sa stage.
Correct.
Kasi kailangan na po namin mag, ano eh, mag, mag-ibang anyo talaga.
So, so tawang-tawa ka kay J M?
Opo.
Yung misis ko ganyan din, tawang-tawa rin sa akin.
Ay, sus!
Wow.
Oo.
Mari
Pero may tanong lang ako isa kay Mariel.
Mm. Mm.
Bakit blooming ka ngayon?
Ay, sus!
Ha?
Ay, sus, ay, sus. Kasi po, lalabas na po sa October four ang Your Face Sounds Familiar. I'm so excited!
Wow! Marunong!
kung, ah, kung, kung may transformation na gusto ka kay J M, ano yon, Mariel?
Marunong, ha?
Parang favorite ko yung una talaga <laughs> kami.
Ah! Abangan talaga nila. Abangan ninyo pati yung, yung performance, yung banters, lahat ng chika nung first episode, abangan nyo talaga yung Jamiel. Oo. Nagulat din ako bilang mga kapatid ninyo.
Abangan.
Grabe kayo. Oh, eto naman, next question tayo para kay Dia Mate.
Bagay.
Mula kay Jeff Olila Garcia mula sa Jeff Oligar T V. Ang sabi niya, since you love singing and music is always in your blood, apart from being a beauty title holder, sino-sinong artists ang nag-inspire sa'yo at naging parte ng influence mo sa music?
Ay, I love this question. Kasi as a beauty queen, as Reyna Hispanoamericana, not a lot of people know that I started in music. Talaga yun yung first love ko, music. I produce my own songs, I write my own songs, lahat talaga. So, nung nanalo ako, minsan, ah, nagtataka mga tao, sabi nila, ay, musician ka pala, singer ka pala. Oo. So, happy ako na parang nandito ako sa show nito to show na parang, oo, singer talaga <laughs> ako. Tapos, sa mga inspirations ko ngayon, I'm really focused on pop music. So, talaga yung mga pop girlies. So, Sabrina Carpenter, Olivia Rodrigo, Dua Lipa, Sarah Geronimo, of course, di ba? And um, Britney Spears, yun talaga yung mga influences ko ngayon. And I'm so happy to say that I also have a song with Asia Songbird, Ate Regine Velasquez Alcasid, Ina, di ba?
Ina.
So, Ayan, I'm just so happy to be able to bring that here sa show nito, yung experience ko sa music. Ayan. Yeah. Thank you so much po.
Congratulations, Dia. So maraming, marami kami madediscover sa'yo dito sa show na ito.
Thank you. Oo, maiba talaga yung personality ko dito. Parang nagta-transform yung mukha ko, yung pagkatao ko, ginagawa ko yung mga bagay na hindi ko ginawa before. <laughs> So, hindi ako, hoy, yung first episode, teaser, hindi ako demure.
So hindi ka demure. Walang beauty queen dito.
Parang nagulat ako sa sarili ko na kaya kong gawa ng ganong dance move.
Aha.
<laughs> Ay, ganun.
Grabe ka. Abangan din nila yung Dia Mate talaga.
Oo, abangan niyo yan.
Congratulations. Thank you so much, Dia.
Thank you po.
Eto may tanong pa para sa Jamiel, si Jeff Oligar T V. Ang sabi niya, medyo mahaba-haba ha. You two prove everyone how you play music together and when your talents blend together, it's always music in our ears. Ika nga, masarap sa tenga. Kinikilig pa kami sa lakas ng dating ninyo while performing. So, kumusta ang Jamiel off-cam and off-mic? At sobrang ganda ng chemistry ninyo at impact sa amin ng mga fans ninyo. Gaano katatag ang inyong samahan? Oh!
Ang ganda.
Sobrang tatag.
Wow!
<laughs> De, um, siguro po, ah, lagi, lagi din po namin sinasabi na um, siguro malaking tulong yung parehas kaming Bisaya,
Ganda.
Mm-hmm.
parehas kaming ah, may background sa pagka-choir, parehas kaming malakas kumain, parehas, eh, hindi naman. Hindi, <laughs> yung ba, madami pong mga similarities and kung ah, ano po kami sa, sa camera, yun po talaga kami sa ano din eh, ah, off off cam.
Ang daming parehas.
So, ano yun? <laughs> um, y- y- wala eh, wala akong.
<laughs> Sweet din daw ba kayo off-cam, sabi ni Kuya Von?
Opo!
Wow!
<laughs> Ay, syempre po. <laughs> Bago, may gusto kang sabihin. <laughs> Hindi, pero ayun po, wala, wala naman po mga pinagbago.
Kiss daw.
Ay, wala. Ano yun ate?
May asaran.
Kiss daw, sabi ni Alexa.
Ayun tayo. Para sa mga bata.
Ah! Ah!
<laughs> Ayun po.
Spak lang naman eh.
Eh, kiss. Kiss sa ano lang, kiss sa sa tenga. Sa tenga lang.
Sa tenga.
Yan.
Sa kamay na lang.
Oo, with respect. Uh, o, eto na lang. Oh, may question ako para sa inyo. Ah, kasi, syempre, kayong dalawa, duo kayo dito sa Your Face Sounds Familiar. Dalhin nyo nga kami dun sa moment nung tinanong kayo, gusto nyo bang sumali? Paano kayo nag-usap at nag-agree na, sige, let's do this?
Nung sinabi po sa amin na may auditions for Y F, na-excite kami super. Ah, ako, sa akin po, kasi nag-audition din ako for, I'm not sure lang kung anong season, pero nag-audition ako sometime in twenty nineteen.
Mm-hmm.
And then hindi po kasi siya na natuloy.
Ah.
O baka magka-batch tayo na. Oh, tapos, nung, nung ano na, nung, tapos akala namin, duo-duo din yung ano, kasi yung setup, kasi dalawa kami.
Mm-mm.
Tapos nung sinabi na, uy, as one kayo, parang mas na-excite ako, like kami, kasi parang magiging iba siya, ibang experience na hindi na siya as Mariel, as J M, parang as ano na siya, as Jamiel.
Ah.
And then, na-excite kami, wala pang confirmation kung na, natuloy ba or natanggap ba kami sa audition, pero meron na kami mga iniisip na mga kanta. Paano kaya kung, kung ibigay sa atin tong kantang to or ibato sa atin tong kung pwede bang lalaki or lalaki, lalaki and lalaki, tas babae and babae.
Hmm?
Tas ang, ang fun lang nung buong process na, um, nag-planning kami nung pa mag-audition pa lang hanggang sa nag-audition kami, hanggang sa natanggap kami. And then now na naging officially part of the, uh, the show na. So ako, I'm really grateful na hindi man ako na, hindi man natuloy yung unang season or nung unang season na sinalihan ko. Now ay uh, kasama si J M. So it's good. It's a it's a really fun and fulfilling thing for me.
Hmm? Yun. Ayun naman pala, magkasandigan sa lahat ng mga bagay ang Jamiel. Thank you so much kay Jeff Oligar T V.
Ah, thank you po. Si Jamiel eh. No? Pa- pasensya na kayo kung lagi namin kayo niloloko ha. Kasi kinikilig lang talaga kami. Lalo na nung the first time ko nga silang makilala sa Your Face Sounds Familiar. Tapos sabi ko, tinanong ko si J M, saan ba kayo? Sa Tawag ng Tanghalan. Tapos sinearch ko yung mga una nilang videos.
Mm-hmm. Of course.
Tapos hanggang sa napanood ko na yung duet sila.